So napag-isipan ko, yung unang bibigyan ko ay aking top fan. At yung nakita ko sa top fan ko ay si Marso 9. So kung nanonood ka man ngayon, Marso 9, ikaw yung pinakaunang mabibigyan natin ng 5 kilos rice. Mapanood mo man ito, ay PM mo ako para pag-usapan natin, no, kung saan tayo magkita. Tapos bakit nga ba si Marso 9? Even my wife, no, napansin niya yung si Marso 9 nung sinabi ko nga na si Marso 9 yung bibigyan ko. Sabi niya, oo nga, kasi daw napansin niya na magpahanggang ngayon andyan pa rin siya. Kasi simula pa man na nagmoto vlog ako, ay si Marso 9, lagi siyang nakakomment, lagi siyang nakasubaybay sa aking mga video. I think siya yung una palagi eh. Tapos yung sa susunod naman, nung nag-share ako ng word ni Lord, andyan pa rin siya, hindi siya umalis or hindi siya, yung iba nag-unfollow na simula nung nag-share ako ng word ni Lord. But si Marso 9 andyan pa rin, naka-comment, nakasubaybay pa rin sa atin. At he is willing to listen to the word of God. And now, on the third time, and nung nag-mix na ako, nag-share ako ng word ni Lord, and then I do a family vlog kasi gusto ko maging memories yung mga vlog ko para sa family ko na meron kaming matingnan soon pag matanda na kami. Andyan pa rin siya, no, si Marso 9. So for more than a year na, for pila na ka years, no, na nag-vlog ko. Though dili ko full-time vlogger mo nang wala pa kita ni <laughs> kuan kayo ron, wala pa kita ni boom kasi di ta full-time vlogger, mag-upload ko video I think mga 3 times a month ra, so katulo ra sa isa ka bulan. Og dili pud ta magahimo og mga content nga makadaot pud sa tong image, like maghubo-hubo or para lang mo trending. I've been doing a content na gusto sa akong heart. Bahala na gamay og views, basta malipay ko sa akong kaugalingon og kabalo ko sa akong kaugalingon nga ako ni dili ni magpa di ko magpakaron ingnon nga mogama og content para lang malipay ang uban. No, I do my content para malipay ko, at kung malipay man pud mo sa akong ginagama, then I am happy also. But para magama og content para malipay mo, no, I don't do that. Why? Malipay tuod mo pero maguol ko sa akong kaugalingon kay di ko ganahan adto nga content ako tong gigama para malipay mo. No. So kaning paghatag nako og bugas karon or rice, nalipay ko ani tungod kay nakapag-share ko sa akong blessing. Gusto ko maging blessing pod sa uban. So nalipay ko, so malipay po itong mahatagan, so lipay tang tanan, di ba? So Marso 9, kung nanonood ka man, i-PM mo ako. And this is Biyahe ni Ranz at abang-abang kasi meron pa tayong apat. At comment down below kasi baka mag ano ako, rice drop, hindi money drop kundi mag rice drop ako sa mga lugar kung saan doon marami ang comment. So doon ako maglalagay ng ilalagay ko itong isang maglalagay ako ng rice, no. So this is Biyahe ni Ranz. God bless. Peace out.